Pinatitiyak ni Senate Committee on Migrant Workers Chairman Senator Raffy Tulfo sa Department of Migrant Workers ah, ang hustisya at ang magiging matibay na ebidensya laban sa sospek ah, na pumaslang at nanunog ng bangkay ng isang Pinay O F W sa Kuwait. Ah. Sa ginanap na consultative meeting sa Senado, ang biktimang O F W ay kinilalang si Jullebee Ranara, thirty-five years old, na natagpuang uh, sunog ang bangkay nitong linggo sa gitna ng isang disyerto sa nasabing bansa. Sa naturang pagpupulong, tinukoy ni Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na ang suspek ay ang lalaking anak ng employer ni Ranara na ngayon ay arestado na nga ng Kuwaiti officials. Ang biktima na noong July twenty twenty-two lang na-deploy sa bansang Kuwait ay maraming beses nang sinaktan at pinagmalupitan ng anak ng employer. Ayon nga sa kalihim, nakausap niya ang mga kaanak ng biktima at base sa mga kamag-anak ay nakausap pa nila noong Biyernes si Ranara at pagsapit ng Sabado ay hindi na makontak ng kanyang pamilya ang biktima. Naibahagi pa umano ni Ranara sa mga kaanak ang pananakit at pananakot na ginagawa sa kanya ng anak ng employer. Tiniyak naman ni Secretary Ople sa naturang komite ang agarang pagbibigay ng hustisya sa mga naiwang kaanak ng biktima.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.